Dai na nakapalag pa sa otoridad ang sarong high-value individual na subo tulak nin shabu sa Camarines Sur matapos na makorner sa pigkondusir na buy-bust operation sa Barangay San Agustin, Iriga City, pasado alas otso beinte kasuodma. Binisto ang sospek na si alias Totoy, kwarenta y singko anyos, residente kan Zone two, Barangay Matakla sa Banwaan, kan Goa. Nakumpiskar kay alias Totoy ang labing-siyete plastic sachet nin pigtutubudan na shabu na pigkakarkulong nasa sesenta y singko gramo asin nagkakantidad kwatro syentos kwarenta y dos mil pesos.
Marami po tayong programa ang Iriga City Police Station, and not only the Iriga City Police Station but also yung ating D I L G, meron po tayong Project BIDA. Yung BIDA po, ah, Buhay Ingatan, Drogay Ayawan. Ito po ay sponsored ng D I L G. And marami po tayong mga activities, marami tayong programs, meron po tayong public information education campaign. Ah, nagsasagawa po tayo ng pagpunta sa mga barangay, sa mga school para po mag-conduct tayo ng ah, drug education.
Katakod kaini, hinagad man ni Sereno ang kooperasyon kan publiko sa kampanya ninda kontra ilegal na droga.
Tulungan po tayo dahil ito po ay hindi lang laban po ng P N P, kundi ito po ay laban ng bawat magulang at ng mamamayang Pilipino. Kasi nakasalalay po dito yung future ng ating mga anak.
Sa presente, nasa kustodiya na kan Iriga City Police Station ang suspetsado asin mahampang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.